Guys, meron lang akong i-share guys. Meron kasi akong na ano guys, nadaan ng cellphone sa kalsada guys. Nakaganto guys, nakataob. Ayan. So, hindi ko alam kung sino may-ari nito guys. Sa kalsada, walang tao. So, yan guys, nakataob ganyan. So, hindi ko pa natingnan to. Yan ang itsura niya guys, oh. Yan ang wallpaper niya. Yan. Bubuksan natin guys kung anong tatak ng cellphone na to. Ano po. Ayan. Ayan yung likod niya guys, ah. Ayan. Apat yung butas. Ayan yung case. Natanggalin din yung case na rubber yung case na. Buhay pa yung ayan guys. Ayan yung wallpaper niya guys. Ayan yung likod niya guys, nabuhay yung flashlight. So Infinix pala tatak nito guys. Infinix. So kung sino pong antayin natin yung tawag guys kasi hindi mabuksan guys eh, kung anong ano password. Buhay pa yung flashlight, hindi mapatay yung flashlight. Tingnan natin sa ano. Flashlight buhay, ayan. Ayan guys. Yung ano niya. Ayan, mapatay ko na yung flashlight guys. So, yan ang likod guys. Infinix yung tatak. Ayan. So, naka flat sides. Medyo malapad yung cellphone na to guys. So, antayin-tayin natin kung tatawag guys. Naka-buhay pa yata yung data para masagot natin. Ba to? Back. Tay. Ayan guys. So, yan natin ang ano guys. Pag may tumawag guys, sagutin natin. Baka nag-alala na siguro ngayon ang may-ari nito guys. Ayan ang wallpaper niya guys. Oh. Ayan guys. Oh. Ayan. Yan ang pinaka wallpaper niya. Yan ang itsura niya. Naka flat sides. Yan ang likod niya guys. Infinix ang tatak niya. Malaki cellphone to guys. Malapad. So ayan guys. Paki-share na lang guys. Baka para makita agad ng may-ari. So sana maano niya agad, mapansin niya wala cellphone sa kanya. Ito yung case guys, goma na kulay maroon. So ayan.
So yan guys, pa-share na lang po guys para maano ng may-ari po. Dito na po ito sa Pacita. Sa Pacita, San Pedro, Laguna. Yan, kasi namamasada ako ng tricycle. So yun, nakita ko yung ano. So yun guys, ito yung tricycle ko. Yan. Ito yan. Yan guys. So nakita ko sa kalsada kanina na nasa gilid lang. So tinabihan ko, akala ko case lang. Case lang na walang laman. So yun, pagtingin ko may laman. So syempre, dinampot ko, tinabi ko. Yun, hinintay-hintay ko yung ano, kasi wala namang tao. So antayin na lang natin na sino tumawag guys, yung may-ari. So ayan guys, paki like and share lang po guys. Maraming salamat po. Sana makuha na to ng may-ari ngayon. Babalik po natin agad guys kasi at sino sa atin ayaw na ayaw po mawalan tayo ng gamit, di ba? So napakasakit po nun guys. So ayan. Sana po maibalik, makuha na agad to ng may-ari. So okay guys.